Isang mapagpalang araw po sa bawat isa po sa atin, mga kapatid, mga kaibigan. Yan, salamat po sa ating Panginoong Diyos na buhay, sa pagdako niya sa akin sa oras na ito, sa araw na ito, upang ma-share sa inyo yung mga salita ng ating Panginoon na ibibigay niya sa atin. Amen, sa oras na ito. Tara po, ito po yung ibinigay sa akin ng Lord at ibinigay din po sa inyo dito po sa Kawikaan chapter three verse five hanggang six. Patungkol po ito sa pagtitiwala natin sa Panginoon. Sabi rito, sa Kawikaan three five to six, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Verse six, kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Yan. Ano po ang ibig sabihin ng salita ng ating Panginoon? Amen po. Yan. Sabi po dito, amen po, hayaan natin si Lord at ang Holy Spirit, amen po, ang siyang magpaliwanag sa atin. Amen, sa salita ng ating Panginoon. Sabi po sa Kawikaan three five to six, amen po mga kapatid ko, kaibigan, na pinapakita po dito, no, yung pagtitiwala. Yung pagtitiwala o yung tinatawag na trust natin sa Lord. Amen. Kaya nga sabi sa verse five, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kumbaga, uh, sabi dito na tinuturo sa atin ng Panginoon na dapat nating pagkatiwalaan, amen, ang ating Diyos ng ano daw po, ng buong puso, wholeheartedly, buong puso. At huwag daw po tayong manalig sa ating sariling kaunawaan. Pag sinabi kasing manalig, yung tipong nagtitiwala ka sa sarili mo. Nagtitiwala tayo sa sarili natin lakas, sa sarili natin kakayanan, sa sarili natin karunungan, which is hindi dapat. Amen. Dapat sa lahat ng bagay, amen, magtiwala tayo sa Panginoon dahil ang lahat ng bagay ay sa Diyos. Wala po sa atin. Kaya nga po, di ba po, magtiwala tayo sa Panginoon ng buong puso. Huwag tayong manalig sa sarili nating kaunawaan. Amen. Sabi sa six, kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Meron pong magandang plano, amen, o pangarap ang Panginoon para sa atin lahat. Amen po, no? Kung tayo, nangangarap tayo ng maganda para sa ating mga anak, sa ating uh, Sa ating buhay, sa ating pamilya, amen, sa kinabukasan, meron tayong uh, gustong mangyari sa buhay natin in the future, di ba po? Ngunit, ang Lord po, higit na meron po siyang uh, napakagandang plano, amen, para sa atin. Amen po, no? Uh, tunay po na yung plano niya para sa atin, hindi po sa ikasasama, kundi sa ikabubuti. Jeremiah twenty-nine verse, verse eleven. Amen, no? And then sabi dito, kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad. Ibig sabihin, uh, lahat ng lakad natin sa mundong ito, lahat ng mga plano natin, amen, mga plano mo sa buhay, mga desisyon, amen, mga hakbang na hahakbangin mo, diba, bukas man, sunod na araw, or in sa mga panahong darating, tunay po na dapat nating isubmit muna natin sa Panginoon. Huwag tayo na, huwag tayo na pupunta ako sa ganitong lugar, ah, mag-abroad ako, or magtatrabaho ko ganito, ganyan. Dapat po pala, kailangan isubmit natin sa Lord lahat ng hahakbangin natin, lahat ng mga pag, lahat ng mga desisyon natin sa buhay, lahat ng mga dreams natin. Ah, magpapatayo ako ng bahay next month. Bibili ako ng lupa next month. Amen. Kumbaga, dapat po pala, isubmit natin sa Panginoon una. Amen. Parang sa magulang or sa anak, di ba? Kapag ang anak po ay meron siyang gustong gawin, syempre, gag ang ano niya, magsasubmit siya sa kanyang nanay at tatay. Hindi naman siya pwede na agad-agad, di ba po, uh, magdidesisyon na hindi niya sinasubmit sa kanyang magulang. Kailangan bago niya, uh, halimbawa, for example, mag-a-apply siya, graduate na siya ng college, amen, o di kaya high school, so, so gusto niya mag, mag uh, part-time job. Siyempre, ang gagawin ng kabataang ito, magpapaalam siya sa kanyang magulang kung pwede siyang magtrabaho. Amen. Kailangan merong tinatawag na submit o submission. Amen. Sa magulang man or even sa ating buhay with God. Bago natin gawin yung mga bagay na gagawin natin sa buhay. Kasi, yun nga, may mga ilan kasing mga kabataan na nagdidesisyon, amen, na hindi nila sinasubmit sa mga magulang nila. Uh, gumagawa sila ng sarili nilang ano, kapamaraanan. Humahakbang sila na, 'di ba? Iniisip nila na ah, ito gagawin ko, pupunta ako dito. Yung iba naman, 'di ba po? Uh, yung iba <laughs> nakikipagtanan, 'di ba? Lalo na, 'di ba po, yung mga kabataan na kung saan may mga partner sila, amen. Hindi sila nag parang yung gano'n na hindi sila nag-aano sa magulang nila, hindi sila yung nag-o-open, 'di ba? Patago yung mga hakbang nila. So may mga time talaga na talagang uh, imbes na mapapabuti yung buhay po nila, mapapariwara, mapapahamak, hindi mapapabuti. Kaya nga napaka-importante sa buhay natin or sa mga kabataan bilang mga bata na bago sila magdesisyon, submit mo muna sa magulang nila. Amen?
Tulad sa pag-aasawa, amen, kailangan may submit muna sa magulang kung pwede na ba siya mag-asawa o pwede na ba siya mag-boyfriend o girlfriend o di kaya pwede na ba siya magtrabaho, ano pa man. Parang gano'n din sa buhay natin, amen, na kung saan kailangan lahat ng desisyon natin, lahat ng plano natin sa buhay, sabihin muna natin sa Lord. Pag-pray na muna natin na, Lord, ito bang trabahong papasukan ko is kalooban mo ba? Yan. Uh, ito bang gagawin ko is kalooban mo ba? Pangunahan niyo po ako, Panginoon. Kasi ang Lord naman talagang ano eh, uh, ipapakita niya sa'yo, ipaparamdam niya sa'yo na, anak, bigay ko yan sa'yo, kalooban ko yan para sa'yo, sige, ituloy mo yan. Pero kung meron kang desisyon, meron kang hinakbang, meron kang ginawa, amen, meron kang pinasok sa buhay mo na hindi ka napapayapa, naguguluhan ka, nabibigatan ka, nalilito ka, ibig sabihin, hindi yun will ni Lord. Pero kapag will ni Lord ang isang bagay na ginawa mo, payapa ka, masaya ka, magaan sa pakiramdam, amen, ibig sabihin kalooban ng Lord yun. Pero yun lang mga kapatid, kaibigan, no, napaka, ano lang, ma, maikli lang issue sa atin ng Panginoon na sinasabi dito, panghawakan po natin itong salita niya na tumiwala tayo sa Panginoon ng buong puso mo. Sabihin, yung pagtitiwala natin sa Diyos, hindi dapat kalahati. Amen? Dapat buo, as in wholeheartedly. At ano daw, huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kasi tayo bilang tao, meron tayong ano eh, yung parang, ah, gagawin ko to kasi kaya ko. Amen? Gagawin ko to kasi kahit mahirap kasi mal- malakas ako. Di ba? Parang, like for example, sa trabaho, <laughs> amen? Papasok ako ng linggo kasi may lakas pa ako, may ka- kaya ko pa. Kaya okay lang kahit walang day off, tuloy-tuloy kasi sayang yung sasahurin, nanghihinayang. Pero, ayun no, umaasa sa sariling lakas. Amen. Pero yung lakas na meron sa atin, katalino, karunong ano pa man yan, kaalaman, lahat po yan galing sa Lord. Amen. Kaya, sabi rito, huwag tayong manalig sa ating sariling kaunawaan kasi tayo bilang tao, meron tayong mga kanya-kanyang kaunawaan. Diba? Meron tayong mga kaisipan na, uh, kaya ko to, diba? Gagawin ko to, uh, ako pa, yung mga ganon. Yung tipong mga salita na ako pa, diba? Kaya ko yan, yung mga tipong ganon. Pero yun nga, na lagi tayong uh, mag-trust kay Lord, isubmit natin yung gagawin natin, yung mga pangarap natin sa pamilya, sa sarili, sa kinabukasan, ano pa man, dahil ituturo ng Diyos yung landas natin, yung landas na tatahakin natin sa mundong ito, yung landas na haharapin natin, ituturo ng Lord yan. And si Lord naman, hindi niya tayo dadalhin sa ikasasama o ikapapahamak ng buhay natin. Instead, ihahatid niya tayo sa tama. Amen? Doon sa bagay na ikabubuti mo at hindi mo ikasasama ng buhay. Kaya, yun lang mga kapatid, no, na ang sabi ng Panginoon, trust in the Lord sa English, trust in the Lord Wholeheartedly and do not lean, do not lean your own understanding. Amen. And then, ano ba yung sa English na verse six? Pero yun nga, 'di ba? Sabi na, sabi sa verse five, ulitin ko ulit, tumiwala po tayo. Yan, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang, ang iyong mga, ang iyong mga landas. Kasi yung landas natin, yung magandang kapalaran po natin, nasa kamay ng Diyos. Amen. Pero syempre sa buhay natin, kailangan pa rin din natin magsumikap, magsipag. <laughs> Amen. Kasi nasa atin din yung magandang kinabukasan. Pero number one, nasa kamay ng Lord. Amen. So, syempre kailangan bago tayo humakbang, gaya nga ng nabanggit ko kanina, submit first kay Lord bago tayo umaksyon. Na Lord, itong papasukin ko, ito bang gagawin ko, kalooban mo ba o hindi? Diba? Kaya lahat ng mga gagawin natin sa ibabaw ng mundo, marami tayong mga dreams sa buhay, submit natin sa tatay po natin. Yung tatay natin, which is ang Panginoong Diyos, amen, na may lalang sa'yo, amen, na may bigay sa'yo ng hininga, buhay, lakas, amen. At yung tatay mo, tatay natin, na nakakaalam ng kinabukasan natin, amen, ng buhay natin. Kaya, yun po, tumiwala tayo sa Panginoon at huwag sa ating sarili. Buong puso dapat, amen, na kilalanin natin siya sa lahat ng mga lakad natin at ituturo po niya yung tamang landas ng buhay natin. Amen. So, yun lang mga kapatid. God bless. See you next time. Sa kalooban ng Lord, makapag-share ulit po kami ng ating Panginoon para sa bawat isa. Nawa, napagpala po kayo sa mensahe ng ating Panginoon na ibinigay niya sa oras na ito sa Kawikaan chapter three verse five to six. So, yun lang mga kapatid. Don't forget that Jesus loves you and I love you all po. Bye! See you next time in God's will, not my will. Bye-bye! God bless!